So ayan guys, welcome back po uli sa aking YouTube channel, Hilarious Pro. So for today's vlog ay nandito na naman po tayo sa Buraotan dito sa bansang Kuwait. Ito ang tinatawag na Haraj. So guys, ngayon ay pupuntahan natin ang bilihan ng mga bag. Ayan guys. Mga original na bag siya, second hand and brand new. Yung mga pwedeng pang cargo bag, yung mga shoulder bag, yung mga trolley bag. So dito guys, maraming mabibili dito sa Haraj. So tara guys, samahan nyo na ako, libutin na natin ito. So dito tayo magsisimula guys. Ayan, makikita nyo mga trolley. Mga trolley na bag. Yan. Ang dami dito. Karamihan dito ay mga second hand. At meron din tayong makikitang mga brand new. Ayan, ang dami oh, ang daming mga bag. Ayan po mga kapatid. Ayan, pero panalo to. Ayan, Polo. Ayan, Polo po yung kanyang tatak. So, hanap pa po tayo. Ang daming mga second hand na bag dito. Karamihan mga gamit ng mga Kuwaiti. Ayan, ito dito sa harap ay po mga trolley bag. Ayan, ito po, ayan, American original trolley bag. Ayan, brand new po siya guys.
Akar kam.
Ayan, dito sa side na to guys, mga giant na trolley bag, mga XL ang size niya. Ayan, with matching cover pa po siya. Ayan. So, halos karamihan ganito ang brand new na trolley bag. Kasi ganito ang karamihang binibili. Maganda yung quality niya and original. So, yan guys, yan. American style po siya. American luggage yan. American luggage. So, ito maganda rin to guys. Yan.
Yan, parang pambata lang siya. So meron din ditong mga school bags. Yan, brand new and second hand. So pasok po tayo dito sa loob. So ayan, pasok tayo dito sa loob mga kapatid. Ayan, hanapin natin yung mga mabibili natin dito na ano. Sana maka-jackpot tayo. So pero may nakita ko, teka, tingnan natin to mga kapatid. So guys, ito meron dito sa taas, ayan. Isa siyang sling bag. Wow, panalo to guys. Wow, super dry. Ayan, ang ganda guys, oh. Ba, teka. Naka-jackpot yata ako rito ah. So kukunin ko to guys, bibilhin ko to. Super dry na sling bag. Yan. Alam niyo ba itong super dry ay made in Japan. Yan. Ang super dry dito sa Kuwait ay napakamahal. So karamihan dito ay talagang naghihintay ng sale. So tignan natin mamaya. Ayan, ilagay muna natin dito sa baba. Hanap pa po tayo, baka may makita tayo. Mabilisan lang po kasi maraming bumibili. Baka maagawan pa tayo. So kailangan talaga mabusisi tayo sa paghahanap yan. Like itong Louis Vuitton na to, pambabae, oh. Ayan. Tingnan natin siya kung class A or genuine. So parang ayan, meron siyang ano, logo ng genuine na Louis Vuitton. So ayan, karamihan guys sa mga bag dito ay gamit ng Kuwaiti. Yan, ang mga Kuwaiti rito, alam nyo ba ay nagsasawa sa mga lumang gamit. Ayan. So positive guys, yan, genuine. Napakaganda itong bag na to. So mamaya tatanong natin kung magkano itong bag na to. Pati yung nakita kong super dry. So titingnan ko lang kung meron siyang atiketa sa loob. Ayan. Ayan. So ayan, panalong panalo. Ayan, pwedeng pangregalo sa Pilipinas. Yan, napakamahal nito guys. Legit na legit. At pwede mo siyang ipatingin sa Pinas kung ito ay talagang genuine. So leather po siya mga kapatid, leather na Louis Vuitton. Yan, ang mga Kuwaiti rito ay talagang sobrang yaman. Walang paglagyan ng kanilang mga pera. So yan. Ayan, nakakadalawa na ako guys. So hahanap pa po ako. Yan. Silip-silip tayo, kailangan talagang mabusisi tayo. At kailangan yung ating mga mata ay malinaw sa pagpili. So ito may nakita akong Jansport. Yan. Yan, made in USA po yan, mga Jansport na yan. Ano yan, bago na nung ano yan, nung elementary ako hanggang high school yan. Sa mga nakakaalam ng Jansport, marami dito. Ayan. Itong isa, ito maganda rin siya. Maganda rin siyang ano, ano ba to? Ano ba tawag dito sa bag na to? Maganda siya. Hindi ko lang alam kung anong brand ito. Anong tatak po mga kapatid.
Ayan. Hindi ko alam kung anong brand dito, pero maganda siya guys. So, dito sa baba ay mga trolley bag pa rin. Yan. Yan. Ito may nakita akong magandang trolley bag dito. So, hindi pa naman kasi ako uuwi ng Pilipinas para magbakasyon. So, saka na ako bibili ng trolley bag. So, in the meantime, ito, itatanong ko kung magkano itong super dry na to. Panalo siya guys. Sa gawi ay ayan, marami ding mga bag dito. Ayan, ito, anong Skechers. Ayan, ito guys, Skechers yan. Second hand po siya guys, second hand. Use bag po siya. Ayan, tingnan natin guys kung may makikita pa tayo. Pero kursunada ko to. Ayan. Tanong natin kung magkano to. Pero kaya natin itong tawaran guys. Ayan. Lahat naman ng bag dito ay negotiable. Ayan. So, kung wala na dito sa shop na ito, ay lipat tayo sa kabila. So, ayan, lipat tayo. Ayan. Ayan, meron na naman dito trolley bag yan. Luggage bag yan. Pero hindi muna tayo magpo-focus sa trolley bag or sa luggage bag. Dahil maraming mga bagong dating dito na mga second hand or used bag. Yan, karamihan ay gamit ng Kuwaiti. Yan, mga pinaglumaan. Yan, itinatapon lang po nila yan. Yan, totoo po sa inyong mga narinig. Yes guys. Wala po silang paglagyan ng kanilang mga kwarta. Ang yayaman kasi nila. Yan. Sana all mayaman. So, yan. Ang daming mga nakasabit dito mga kapatid. Yan. Kaya, kailangan talaga ay malinaw ang iyong mata. Pag naka-jackpot ka ng mga bag dito na panalong-panalo yan. Ito, maganda rin to guys. Oh. Yan, maganda rin siya. Ayan. Ayan, dito may nakita ko guys. Oh. Ayan. Kulay ano siya, dark orange ba? Ayan. Isa siyang Converse. Ayan. Legit and genuine na Converse bag guys. Ayan. Ano pa siya? Parang brand new pa siyang tignan. Ayan, ang ganda niya. Pwede nga ano siya, pang teenager. Ayan, Converse na bag guys. Ayan, legit and genuine po ito.
So panalo mga kapatid. Ayan, ayan. Idadagdag ko siya sa aking bibilhin. Yan. Ayan. Ayan. Ano kaya ito? Ayan, maganda rin tong ano na to. Pambata. Pamasok sa eskwela. Panalo siya, panalo. Ayan, mura lang ito mga kapatid. Yan, ayan. Mura lang yung mga ganyang school bag. Ayan. Ayan, pwede sa inyong mga anak na mga dalaga. Ayan. Ayan. Pero ilagay muna natin dito. I-keep muna natin dito. Baka malay nyo, makakuha tayo ng malaking diskwento. So,